Good morning, good morning mga kaantingero. Ito ho, kukuha kami ng mga libon ng, libon ng kawayan. Tapos mga mutya isasalpak sa bao ng nyog. Ito oh. Ito yung pababa niya mga kaantingero, mga kalods oh. Ang tarik niyan. Ito. Dito kami kumukuha ng mga mutya, ganun, mutya ng suso, kung ano-anong mga mutya na kinukuha namin. Pero ititesting muna namin. Mutya nga ng suso, pero wala man bisa, mga ganun. Pero pag mutya ng suso at may may buhay, yun ang kinukuha namin. Kaya may kuwan kami, may panglagay. <clears throat> May panglagay kami na para malaman kung buhay ang mga mutya. Yun ang hindi ko po pwedeng sabihin po mga kantingero, mga kalods. Kasi dapat kami lang po ang mga nakakaalam. Ito po, pagmasdan nyo po at kukuha po kami ng mga mutya. Ito oh. Lulusong kami dyan sa ilog. Yang ilog yan sa baba niyan. Lulusong kami dyan. Ito yung sinasabi nilang libon na kwan. Libon na kawayan. Ito, libon ito mga kantingero, libon yan, libon. <clears throat> Libon yan mga kantingero. Pero hindi ganyan yung kinukuha namin na libon. Hindi ganyan. Ang kinukuha namin na libon, doon sa gitna ng kawayan, yung pinakamaliit na tumubo. Yon, ang libon. Ito. Bihira yung maka, makadaan dito mga kantingero kasi gawa ng napakasukal, napakatarik. <clears throat> Kailangan na may kumukuha din dito, may pangkuha din siya. Eh kami yung <clears throat> may kumuha, may kumuha din kasi sa akin ng nyog. Kaya dito namin ginaganap ang pagkuha ng mga libon ng kawayan, mga suso, mga bertutis ng kalikasan. Dito po.
Ito, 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 baba.
Yan, daanan, no. Ya. Mga daanan namin dito. Mas matarik pa sa mga mas matarik. Ito yung kumakain ng mga labong. Labong po yan. <clears throat> Kaya mga yung mga kumukuha sa akin, hindi naman basta-basta magkuha ng mga mutya na buhay. Kasi yung daanan pa lang, grabe na ng tarik. Oh. Diyan pa sa pinakababa niyan. Kaya tignan nyo, oh, mga kantingero. Katulad po ito. <laughs> Yung mga iba kinukuha po ito. Yung sa kawayan, may tumubo na ganyan, no? Yan, sinasahog naman sa langis yan. Ayan po. Yung sa kawayan na yan, may tumubo na. Ayan, oh. Kawayan na po, tulos, may tumubo. Yan yung mga kinukuha ng mga nag-aanting. Pero di namin kinukuha yan mga kantingero. Mga mababang uri lang po mga yon. Mga mababang uri. Ayun. Ayan yung dinaanan namin, oh, mga lods, oh. Ayan. Diyan kami kukuha. Forest ito, forest. Ito ay hindi pa napapasok po ng tao. Forest po ito. Ayan po dinaanan namin, oh. Doon sa taas niya, oh. Ayan po. Forest po yan. Ayan po, oh. Yan yung taas niya po, oh. Ayan. Yan yung mga tunnel ng mga Hapon. Ayun, kung nakikita nyo po yon. Tunnel po ng mga Hapon po yon. Ayan po. Dito kami maghahanap ng mga mutya ng suso, mutya ng ulit bangon. Sana pagpalain kami at makakuha para may lagay ko sa bao na kumuha sa akin. Ito po. Dito kami kumukuha. Bali, pang dalawa, dalawang beses pa lang kami kumuha po dito mga kantingero. Ayan po. Napakalalim pa yan po.
Mga kantingero, ito po yung tinatawag nilang ugat ng kamandag na kahoy na kinakatakutan sa lahat. Ito ho, lapit ka dito, pre. Ito po, ito po yung ugat po ng kamandag. Dito namin kinukuha yung mga panundot, tapos panghuli ng mga kulam barang. Ito po yung mga kinukuha po ng nag-anting. Ito po, yung kahoy po ng kamandag. Pag binasa mo po yan ay nagpupula. Yan po. Nagpupula po yan pagka binabasa mo po. Ayan po yung kanya, ugat niya. Kung tawagin naman sa Bisaya po ito ay dignom. Pero ito ay totoo, kamandag po ito. Bato po ito. Dito po kami kumukuha ng mga mutya po, mutya ng kung ano-ano pong sari-sari nilalagay sa bangabao. Tignan nyo po ang place. Yan po. Ito po. Ito yung niraranta namin na kahoy. Ito po yung pinupuntahan namin na kahoy na kinukuha namin paunti-unti. Ito po ay malaki po ito dati. Yan po. Ito po yung legit na kahoy na kamandag. Ito po yung ugat niya. Patay mo na, pre.